Kaon na pug butong ang mga karaang kasag. Anhi sa Southern Leyte, makakaon jud kag butong bisag wa kay kalubian. Alangan nga og magkupras ang pikas yuta, imo mang sabuton ang mananaka. Ya, gay kog butong yabe. Lami man ikaon og butong ron niya, butang nga gatas, biskwit, ice, bites na. Unya kay perting uhawa naman sa magsasaka, nakadungog sa nga atong mga pulunga, di mo ana si Ja. Unja na og tag-iya. Tu ara, busog na pud ang mga karaang kasag. Mga slom lagi imong kuto-kuto ug uminom nga ng sabaw sa butong. Oy, joke-joke ra ta diri ha. Kung seryoso ka, hala pang laba. Basi pusasan kog kalit diri sa akong kuya. Di ko palabi kaguol. Apil ng pud kaon niya ni, di ka maibog nga perting lamia. Kirig lagi imong likod sa kilig tungod sa kalami. Gibutangan ra ni namo og condense, tapos sopas, Skyflakes, ug ice, lami kadyo eh. Abtik pug kadyo ning akong asukal di papa mo asikaso, basta nilamaw sa butong ang hisgutan. Na siguro ni plano ba? Ayaw call. Ingon akong lola, maayo jud ning butong sa atong lawas.